Hindi katulad ng twelve-man pool ng Gilas Pilipinas na ginamit sa ongoing FIBA World Cup, limitado ang balon ng mga players ang pwedeng pagpilian ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o S B P. Ito ay dahil ang mga International Pro League at ang mga local Collegiate League ay nagsisimula na ngayong linggo. Ang mga pangalan ni Kai Sotto, A J Edu, Dwight Ramos at Rhenz Abando ay inaasahan natin na hindi makakasama sa national team patungo sa China. Noong buwan ng Hulyo, nagpasa ang Samahang Basketbol ng Pilipinas o S B P ng unofficial list ng mga players kung saan karamihan sa mga manlalaro ay mula sa P B A. Ilan nga dito ay sina Scottie Thompson, Jamie Malonzo, Chris Newsome, Calvin Oftana, June Mar Fajardo, R R Pogoy, Japeth Aguilar at C J Perez. Bukod tanging si Kiefer Ravena lang ang isinama sa listahan ng S B P mula sa Japan B-League. At dahil hindi available si Jordan Clarkson ngayong Asian Games, sina Ange Kouame at Justin Brownlee ang nasa listahan ng S B P. Pero sa kasamaang palad, nagbitiw si Coach Chot Reyes kung kaya't ang listahang ito ay ibinasura ng S B P. At ngayon si Ginebra Coach Tim Cone na ang hahawak pansamantagal sa Gilas Pilipinas. Uulitin muli ng S B P ang kanilang paghahanap ng mga players para sa ating national team at sisiguraduhin nilang pasok ito sa panlasa ni Coach Tim Cone. Pero ano nga ba ang hinahanap na tipo ng player ang gusto ni Tim Cone na maging parte ng kanyang twelve-man rosters? Noong Huwebes nang ipinakilala siya ng S B P bilang interim head coach ng Gilas Pilipinas, inamin niya na ang kanyang ideal players ay mga two-way players. Ibig sabihin, kaya nito maglaro sa dalawang position. Pwedeng sentro na power forward o di kaya ay point guard na kayang mag-shooting guard. Sa P B A, marami sa mga players ang kaya maglaro ng two or multiple position. Kaya ang Bola dot P H ay gumawa ng Mock Final twelve na posibleng piliin ng S B P para sa darating na twenty twenty-three Asian Games. Pito na nga ang kumpirmado makasama sa listahan ni Coach Tim Cone. Ilan nga dito ay ang kanyang mga bataan sa Ginebra na sina Japeth Aguilar, Scottie Thompson, pati na rin ang kanyang resident import na si Justin Brownlee. Kasama din ang six-time P B A M V P na si June Mar Fajardo at C J Perez ng San Miguel Beermen. Nasa listahan din sina Chris Newsome at R R Pogoy mula naman sa M V P Group of Companies. Ang kakagraduate lang mula sa Ateneo si Ange Kouame ang ikalawang import na mapasama sa pool. Kung nagtataka kayo, ang Asian Games ay pinayagan ang dalawa o maraming naturalized import. Matatandaan ganito din ang ginawa noong SEA Games na inabuso naman ng host nation na Cambodia. Sa sentro, matatag ang kanilang pwesto, sina June Mar Fajardo at Ange Kouame, parehong versatile, lalo na si Kouame na may soft touch sa three-point territory.
Pero ang problema lang ngayon sa kanya ay may pinirmahan pala siyang kontrata sa isang European team at posibleng mag-back out ito kung hindi siya payagan ng kanyang bagong koponan. Kung sakaling mawala si Kouame sa pool, pwede siguro pakiusapan kay Coach Tim Cone ang kanyang big man sa Ginebra na si Christian Standhardinger na ipagpaliban muna ang kanyang pagretiro at magsuot muli ng tricolor jersey sa huling pagkakataon. Sa power forward naman, ang captain ball ng Gilas na si six foot nine Japeth Aguilar, si Troy Rosario naman ay pinayagan ng Blackwater na makasama sa national team. Tulad ni Standhardinger, nagretiro na rin si Troy Rosario sa ating national team. Isa, si Rosario, ang sa tingin natin ay fit sa gusto maging player ni Coach Tim dahil kaya nito maglaro sa number four at kaya rin ito bumaba sa wingman position, lalo't may outside shooting ang tubong Mandaluyong na si Rosario. Pero kung sakali magkasundo ang S B P at si Pampanga Governor Delta Pineda, pwedeng si Justin Baltazar ang makasama sa Final twelve imbes na si Troy Rosario. Sa isang panayam kay Coach Tim Cone ngayong araw sa programang Power and Play ni dating Commissioner Noli Eala, sinabi nito na hindi siya ang direktang kumausap kay Justin Baltazar matapos i-deny ng tubong Mabalacat na ayaw niya maglaro sa Gilas. Ibig sabihin niyan, malaki ang tsansa na mapasama si Baltazar sa Gilas pool ngayong Asian Games kung sakaling maayos ang gusot na ito dahil sa hindi pagkakaintindihan ng S B P at ng paksyon ni Governor Delta. Sa small forward position naman, matik na si Justin Brownlee, isang malupit na scorer na kayang bumuhat sa ating national team. Sierra Arbagoy at Calvin Oftana ang ilan sa mga two-way player na babagay sa Gilas Pilipinas squad ni Coach Tim Cone. Ang three-point shooter na si Arvin Tolentino ang isa sa manok natin na makapasok sa national team sa ikalawang pagkakataon pagkatapos ito magsilbi noong nakaraang SEA Games. Sa shooting guard position naman, sina Scottie Thompson at three-point specialist Marcio Lassiter. Pwedeng-pwede pa sa pool ni Coach Tim. At the height of six foot three, Marcio Lassiter can play at the number two or three position. Sa point guard position naman, ang six foot two guard na si Chris Newsome ay pinatunayan na ang kanyang sarili noong SEA Games kung saan buwis buhay ito ang lumaban para sa ating bayan. Pwede niya makasama sa point guard position si Mikey Williams upang makatulong sa opensa ng Gilas Pilipinas. Balita natin si Williams ay nasa top wishlist ni Coach Tim Cone. Wala pang kumpirmasyon kung ibinigay na nito ang matamis na oo kay Coach Tim. Tulad ng pangarap ni Coach Tim, two-way player din ito si Newsome at Williams na kaya maglaro sa point guard at shooting guard position. Pero kung sakali umayaw si Mikey Williams na magsuot ng Gilas jersey, ang isa pang two-way player na si C J Perez ay pwedeng kumuha sa kanyang pwesto. O di kaya naman, ang isa pang Blackwater guard na si J V Casio na willing ding ipahiram ng kanyang koponan. Ang Gilas Pilipinas ay may misyon na makuha ang napakailap na gintong medalya sa Asian Games. Huli nakuha ng Pilipinas ang gold medal ay noong pang nineteen fifty-eight edition ng Asian Games. Ano mga kabola?
May palag kaya ang mga players na ito sa darating na Asian Games, lalo na sa defending champion na Team China?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.